Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security guard, sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So ngayon po ay meron naman tayong panibagong pag-uusapan tungkol po ito sa trabaho ng mga inspector, no? So meron kasi nag-comment sa ating mga 59 sa ating previous video na kinuha daw po ng inspector ang kanyang cellphone habang siya ay nakaidlip sa kanyang pwesto. Okay? So tama ba ang ginawa ng inspector na kinuha lang ang kanyang cellphone at hindi siya ginising sa kanyang area at iniwanan siya? So siyempre mga 59, bago po natin ipagpatuloy yan, intro muna tayo. So bilang isang ordinary security personnel, mga 59, dapat po ay kahit papano ay alam po natin ang karapatan natin bilang isang gwardiya. Dahil para hindi po tayo abusuhin ng ating mga opisyal, ng mga inspector, para kahit papano ay maging aware din po tayo kung saan tayo lulugar. So yun mga 59, meron po kasi nag-comment sa ating previous video, isa po nating 59. So ang sabi po niya, so itago lang po natin yung pangalan niya, no? So ang sabi po niya dito, pwede ba kunin ng inspector ang cellphone ko kasi hindi ako nagising at hindi rin naman niya ako ginising at binalik din naman niya after niya bumalik ulit, nagising na ako. Sabi niya, pasalamat daw ako at binalik, no? So tama ba ito mga 59? So mag-comment po kayo mga 59 sa ating comment section kung tama ba ang ginagawa ng inspector na ito, no? So ngayon mga 59 ay pag-usapan natin yung trabaho ng isang inspector, no? So pag sinabi po natin inspector, from the word inspect, so ang trabaho po nila ay mag-conduct ng post-to-post inspection sa mga area na kanilang nasasakupan at kasama po doon sa kanilang inspection is of course yung uniform ng ating kasamahan, yung DDO, of course kung tama ba or meron ba. And of course kasama po yan yung proper hygiene. Lahat po yan ay dapat pati po yung area na kung saan magiging safe yung area at the same time yung 59. So kasama po yan sa trabaho ng inspector. And then gagawa po sila ng report, then ipapasa po sa agency or sa ating operation manager na nag-conduct sila ng inspection dito at ito yung mga napansin nila. So yan po ang kumbaga ang pinakaliteral na trabaho ng inspector. So kung sakali man po, no, na nadatnan niya na nakaidlip ang isang 59, so hindi po nararapat na kuhanin niya ang mga personal na gamit at itago, no? So hindi po yon gawain at hindi po yon tamang gawain ng isang inspector. Okay? So take note po mga 59. So kapag ganyan po ang nangyayari sa inyong area na meron kayong inspector na ganyan, so shout out po sa mga inspector po na ganyan, no? So iwasan po natin yan. So ako po ay hindi po ako nagmamagaling at hindi rin po ako nagmamarunong sa trabaho ng mga inspector. So siyempre doon lang po tayo kung ano yung nasasaad sa batas ng agency. So wala po sa batas ng agency na kuhanin ang mga personal na gamit or mga agency equipment na ginagamit ng isang security personnel habang siya ay nakaidlip or habang siya ay nakatulog sa kanyang pwesto. So tandaan po natin mga 59, kahit mga inspector o mga officer po yan, ay lahat po tayo ay nakakaramdam po ng antok or dinadalaw ng antok. So dahil po tayo ay tao, nakaprogram po tayo na matutulog sa gabi, so talagang hindi maiwasan. So siyempre bilang isang security personnel, siyempre kailangan po ay gawin din natin at iwasan din natin yung matulog sa pwesto kasi siyempre nga yan po ang trabaho natin. Okay? So balik po tayo ngayon doon mga 59, no, sa inspector. So maling-mali po ang ginawa ng or ginagawa ng mga inspector na ganyan, na kukunin yung gamit, personal na gamit or mga agency equipment na ginagamit ng 59 na nakaidlip sa duty. So dapat po ang gawin po ng inspector, ang pinakatama po dyan, no, ay gisingin niya po ang kanyang gwardiya or ang kanyang subordinates, bigyan kayo ng violation dahil nakaidlip kayo, siyempre, at siyempre pa-explainin po kayo kung bakit nakaidlip po yung 59, hindi yung kukunin po yung mga gamit. So pag hindi po nila binalik po yun mga 59 at hindi mo alam, so wala na, no? Pinagnakawan ka na, kumbaga. So siyempre, hindi po tama na gawain ng mga ganong inspector po yun. So pang-abuso po yun mga 59. Although may kasalanan po tayo doon, mayroon tayong pagkakamali na nakaidlip tayo habang naka-duty. Pero hindi po yun dahilan para abusuhin ang kahinaan po natin or hindi po yun dahilan para pagsamantalahan po tayo, no? So kung mahuli man tayo mga 59, siyempre sa side din natin at alam natin na meron tayong pagkakamali, siyempre hingi din tayo ng pasensya at of course pag pina-explain po tayo, siyempre hindi na po tayo sasama ang loob, no? Aminin po natin, hingi po tayo ng pasensya at siyempre yun nga, mag-explain tayo kung ano yung side natin. Okay?
So yun mga 59, sana po kahit papano ay nakabahagi ako sa inyo ng konting kaalaman para kahit papano ay magiging aware po kayo, no? So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. Sana po huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, of course mag-share, and of course mag-comment po down below sa ating pong pinag-usapan kung ano po ang iyong mga concern, lalo-lalo po regarding sa mga inspector, sa mga officer natin, no? Para mabigyan po natin ng linaw or mapag-usapan po natin. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.